Pisces, naranasan mo na bang maramdaman na tila may sinusubukang sabihin sa iyo ang uniberso, isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman? Ngayon, ipinapakita ng mga baraha ang isang lihim na matagal nang hinihintay para sa iyo, isang di nakikitang landas, isang nakatagong katotohanan na maaaring magbukas ng mga pintuan na hindi mo inakala. Isipin mo kung ang isang desisyon, isang sandali ng kaliwanagan, ay maaaring baguhin ang iyong kapalaran, ibalik ang isang taong matagal mo nang iniisip, o tuluyang ipakita sa iyo ang pag-ibig, swerte, at kaligayahan na hinahanap mo. Manatili ka dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magbago ng lahat. Maligayang pagdating, Pisces, sa isang sandali na parang isinulat sa mga bituin para lamang sa iyo. Ngayon, sisid tayo sa mga lihim na matagal nang iniingatan ng uniberso, mga mensaheng nakatago sa mga baraha, mga bulong ng kapalaran, at gabay na maaaring magbigay liwanag sa iyong landas. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang iyong matutuklasan ay hindi lang basta pagbasa, ito ay salamin ng iyong kaluluwa, isang pagkakataon na maunawaan kung ano talaga ang naghihintay sa iyo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang mga palatandaan, ritual, at kahit maliliit na pangyayari ay maaaring magbunyag ng malalaking katotohanan. Mula sa kumikislap ng apoy ng kandila hanggang sa mga hugis ng ulap, nakikipag-usap ang uniberso sa mga nakikinig. Habang tinutuklas natin ang iyong tarot reading ngayon, hayaang buksan ang iyong puso, gabayan ang iyong intuisyon, at maghanda upang makita kung ano ang nais iparating sa iyo ng uniberso. Tinatawag ka na ng iyong kapalaran. Pisces Personality & Destiny Insights. Pisces, binigyan ka ng mga bituin ng puso na nakadarama ng higit sa karamihan, isipan na nakakaunawa sa kung ano ang nasa ilalim, at kaluluwa na naghahanap ng kahulugan sa bawat sandali. Ikaw ang managinip, ang empatya, ang nakapapansin sa hindi nasasabi, ang nakadarama ng agos ng buhay bago pa man ito dumating. Ang iyong intuisyon ang iyong gabay, na naglalakad sa iyo sa mga relasyon, desisyon, at hamon na may karunungan na kadalasan ay nakakapagulat sa iba, at minsan, pati sa iyong sarili. Sa mga bagay ng pag-ibig, natatandaan ng iyong puso. Ang enerhiya na ibinibigay mo, ang malasakit na ipinapakita mo, ay umaalingawngaw sa mga paraang hindi mo laging nakikita, at may paraan ang uniberso na ibalik sa iyo ang tunay na nakalaan para sa iyo. Tinuturo sa atin ng mga tradisyong Pilipino na maaaring ipakita ng tadhana ang sarili nito sa maliliit, tila pangkaraniwang palatandaan, isang kumikislap na ilaw, isang binulong na pangalan, o kahit isang biglaang alaala ng isang taong akala mo'y nawala na. Para sa Pisces, ang mga palatandaang ito ay hindi pagkakataon lamang, ito ay mga bulong mula sa kapalaran na gumagabay sa iyong susunod na hakbang. Ang iyong pagiging malikhain at sensitibo ay mga regalo mo, ngunit maaari rin itong ipadama sa iyo ang bigat ng damdamin ng iba.
Kaya hinihiling sa iyo ng uniberso na makinig ng mabuti, magtiwala sa iyong instincts, at yakapin ang mga banayad na pahiwatig na dumarating sa iyo. Kung ito man ay desisyon tungkol sa pag-ibig, pamilya, o personal na paglago, bawat hakbang na iyong tinatahak ay kaakibat ng mas dakilang plano ng kosmos. Tandaan, Pisces, bihira ang diretsong landas mo, ito ay dumadaloy tulad ng tubig, paikot-ikot, minsang dinadala ka sa tahimik na agos, minsan sa maalon na alon. At tulad ng mga alon, bawat karanasan ay humuhubog sa iyong kaluluwa, nagdadala ng mga aral, at naghahanda sa iyo sa mga sandaling ang iyong kapalaran ay magbubukas sa mga paraan na mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Tahimik na kumikilos ang uniberso sa likod ng tabing, inaayos ang mga tao, pangyayari, at oportunidad upang matagpuan mo ang kaliwanagan, layunin, at ang mahiwagang natatangi sa iyo. Tarot Card Reveal Ampersand Interpretation. Pisces, ngayon ang sandali na inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang baraha sa iyong harapan ay lumitaw mula sa deck, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa mga di nakikitang kamay ng kapalaran na gumagabay sa iyong landas. Ito ay bumubulong ng isang katotohanan na matagal nang nakatago sa sulok ng iyong puso, isang rebelasyon na humahawak sa pag-ibig, pananabik, at sa mga pagpiling humuhubog sa iyong kaluluwa. Binalikan ko ang baraha, ikaw pa rin ang nakikita. Ang esensya ng mensaheng ito ay simple, ngunit malalim. May isang tao, o isang bagay, mula sa iyong nakaraan na patuloy na nananatili sa enerhiya sa paligid mo. Hinihiling ng uniberso na makita mo ito, maramdaman ito, at kilalanin ang mga pattern na maaaring humadlang sa iyo na tuluyang magpatuloy. Hindi ito tungkol sa pagsisisi, Pisces, ito'y tungkol sa kamalayan, sa pag-unawa sa mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa iyong puso sa mga taong at sandaling pinakamahalaga sa iyo. Ang imahen ng baraha ay nagpapakita ng banayad na liwanag na sumisilip sa mga anino, isang gabay na nagliliwanag sa daan pasulong. Ito'y paalala na habang ang oras ay patuloy na lumilipas, may ilang koneksyon na nananatiling nakaukit sa iyong kapalaran, naghihintay ng kaliwanagan, pagpapagaling, o isang mahinahong muling pagkikita. Sa kulturang Pilipino, madalas nating banggitin ang iswerte at mga palatandaan mula sa di nakikitang mundo, maliliit na pahiwatig na nagbubunyag ng mga katotohanang nakatago sa karaniwang paningin. Maaaring napansin mo na ang mga banayad na paalala sa iyong pang-araw-araw na buhay, isang pamilyar na kanta, isang pangalang binulong sa daan, o isang panaginip na nananatili kahit pagkagising. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ang paraan ng uniberso na sabihin, tumingin ng mas malalim, makinig ng mabuti, at magtiwala sa paglalakbay. Sa aspeto ng damdamin, tinatawag ka ng barahang ito sa katapatan sa sarili.
Mayroon bang mga natitirang damdamin na hindi mo pa lubusang kinikilala? May mga desisyon ka bang nag-atubiling gawin, iniisip na huli na? Maingat na nagpapaalala ang tarot na hindi kailanman huli para bawiin ang iyong puso, kapayapaan, o kaliwanagan. Tinuturo ng kulturang Pilipino na ang mga ritual, panalangin, at kahit simpleng mga pagpapahayag ay maaaring muling ihanay ang enerhiya, akitin ang nakalaan sa iyo habang pinapalaya ang hindi na nakatutulong sa iyong espiritu. Ang kandilang sinuportahan ng intensyon, isang bulong na panalangin para sa gabay, o isang pagninilay sa nakaraan ay maaaring magbukas ng mga pintuan tungo sa kaalaman at resolusyon. Ang aral dito ay malalim, ang iyong landas ay magkaugnay sa mga puwersa, nakikita man o hindi. Hinihikayat ka ng baraha na yakapin ang iyong intuisyon, Pisces, at magtiwala sa mga banayad na gabay na ipinapadala ng uniberso. Sa paggawa nito, pinararangalan mo ang mga damdamin, koneksyon, at mga hangaring ginagawang natatangi ang iyong kaluluwa. Ang rebelasyong ito ay hindi lamang tungkol sa paglingon sa nakaraan, ito ay tungkol sa malinaw na pagtanaw sa kasalukuyan, pagkilala sa potensyal para sa pag-ibig, paglago, at pagkakaugnay sa iyong buhay. Tinatawag ka ng uniberso, Pisces, hinihikayat kang kumilos ng may kamalayan at tapang, na alam na ang mga hibla ng iyong kapalaran ay naghahabi ng isang pattern na mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Life & Love Guidance. Pisces, mahinahong bumubulong ang uniberso, hinihikayat kang buksan ang iyong puso at isipan sa gabay na inihanda nito. Ang pag-ibig, buhay, at personal na paglago ay dumadaloy patungo sa iyo tulad ng isang ilog, banayad ngunit tuloy-tuloy, dala ang parehong pagkakataon at aral. Ngayon ang sandali upang makinig ng mabuti sa iyong intuisyon, sapagkat ito ang kumpas na magbibigay gabay sa iyo sa parehong hamon at biyaya. Sa pag-ibig, palaging lakas ng iyong puso ang iyong sandigan, ngunit minsan ito rin ay nagiging kahinaan. Ipinapahiwatig ng mga enerhiya sa paligid mo na maaaring may isang tao mula sa nakaraan na nananatili sa iyong kapalaran, hindi bilang anino ng pagsisisi, kundi bilang salamin na nagpapakita kung ano ang tunay mong hinahangad. Tinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang maliliit na palatandaan o pamahiin, tulad ng mga panaginip, paulit-ulit na numero, o kahit mga pagkakataon, ay maaaring magdala ng mensahe mula sa di nakikitang mundo. Bigyang pansin ang mga banayad na pahiwatig na ito, ginagabayan ka nito patungo sa kaliwanagan at kasiyahang emosyonal. Para sa mga naghahangad ng personal na paglago, hinihikayat ng mga baraha ang pagmumuni-muni sa iyong mga desisyon at intensyon. Tanungin ang sarili, ang aking mga kilos ba ay kaakibat ng aking pinakamataas na kabutihan?
Ang aking pang-araw-araw na gawi ba ay nagpapalago sa buhay na nais kong likhain? Kahit ang pinakasimpleng ritual ng Pilipino, pagsindi ng kandila habang nakatuon sa intensyon, pagdarasal para sa gabay, o pagmumuni-muni sa iyong mga layunin, ay maaaring baguhin ang iyong enerhiya at akitin ang nakalaan para sa iyo. Ang karera at layunin sa buhay ay nagtataglay din ng makabuluhang pagkakataon. Ipinapakita ng enerhiya sa paligid ng Pisces na ang kaliwanagan at pagkakaugnay ay lumilitaw, nagbubunyag ng mga landas na maaaring hindi mo pa nakonsidera dati. Magtiwala sa iyong instinct sa paggawa ng mga desisyon, sapagkat kadalasan ay nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga banayad na damdamin at kutob. Yakapin ang mga oportunidad na ito ng may tapang, na alam na ang iyong kapalaran ay patungo sa katuparan, kahit na minsan ay tila mabagal o hindi tiyak. Higit sa lahat, Pisces, tandaan na hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ang espiritual na enerhiya, banal na gabay, at kosmikong takdang oras ay tahimik na kumikilos sa likod ng tabing upang dalhin sa iyo ang pag-ibig, kapayapaan, at tagumpay na nararapat sa iyong puso. Sa pamamagitan ng pagiging mapanuri, pagyakap sa mga ritual, at pagtitiwala sa intuisyon, inialign mo ang iyong sarili sa daloy ng uniberso, binubuksan ang pintuan sa pagbabago, kasaganaan, at emosyonal na katuparan. Tinatawag ka na ng iyong kapalaran, Pisces. Makinig, magnilay at kumilos ng may puso at karunungan. Inihanda ng uniberso ang isang landas na natatangi para sa iyo, isang landas na magpapaalala sa halaga ng iyong damdamin, mga pangarap, at pinakamatinding hangarin ng iyong kaluluwa. Warning Challenges, Karmic Lessons. Pisces, hindi lamang nagbubulong ang uniberso ng mga mensahe ng pag-asa, binubulong din nito ang mga babala, hinihikayat kang maging maingat sa mga enerhiya na maaaring magpabagal sa iyong pag-unlad o magdulot ng kalituhan sa iyong puso. May mga aral ng karma na hinabi sa iyong landas, banayad ngunit tuloy-tuloy, na nag-udyok sa iyo na magnilay sa mga desisyong nagawa noon. Maaaring may tao o sitwasyon na lilitaw upang subukin ang iyong pasensya, tiwala, o kahit ang pananampalataya mo sa iyong sariling intuisyon. Hindi ito parusa, ito ay kosmikong pagkakataon upang maging mas matatag, mas marunong, at mas nakaalin sa iyong kapalaran. Sa pag-ibig, mag-ingat sa mga lumang pattern na nauulit. Tinuturuan tayo ng mga pamahiin sa Pilipinas na ang hindi nalutas na damdamin ay maaaring manatili tulad ng mga anino na nakakaapekto sa kasalukuyang koneksyon. Mayroon bang tendensya kang sobra ang pagbibigay, sobra ang pag-aalala, o pagkapit sa isang bagay kung kailangang pakawalan? Ang pagkilala sa mga pattern na ito ang unang hakbang patungo sa kalayaan at pagkakaisa. Sa iyong personal na buhay at espiritual na paglalakbay, maaaring may mga balakid na nakakadismaya o tila misteryoso. Maaaring ang mga oportunidad ay tila naantala o ang mga desisyon ay hindi malinaw. Sinusubok ng uniberso ang iyong pasensya at hinihikayat kang magtiwala sa di nakikitang agos ng tadhana.
Ayon sa mga paniniwala sa Pilipinas, ang pagsindi ng maliit na kandila, pag-aalay ng panalangin, o pagsasagawa ng simpleng ritual ng pagpapahayag ay maaaring protektahan ang iyong enerhiya at magdala ng kaliwanagan. Ang mga maliliit na gawaing ito ay inaalin ang iyong espiritu sa banal na oras. Tandaan, Pisces, ang mga hamon ay hindi ginawa upang wasakin ka, ito ay ginawa upang hubugin ka. Bawat aral ng karma, bawat anino, ay naghahanda sa iyo para sa mas maliwanag at mas ganap na yugto ng iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga hamong ito, pagkilos ng may kamalayan, at pakikinig sa iyong intuisyon, malalampasan mo ang mga balakid ng may biyaya, at mapapansin mong ang mga potensyal na hadlang ay nagiging pagkakataon para sa paglago at espiritual na ebolusyon. Ginagabayan ka ng uniberso, kahit sa gitna ng unos, patungo sa kapalarang natatangi sa iyo. Call to Destiny Manifestation Tips. Pisces, ngayon ang sandali upang buong tapang na pumasok sa iyong kapangyarihan at yakapin ang gabay na ipinadala ng uniberso sa iyo. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, inaalin ang iyong puso, isipan, at kaluluwa sa landas na nakalaan para sa iyo. Ito ang iyong paanyaya upang i-manifest ang pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan na matagal mo nang hinahangad. Magsimula sa malinaw na pagtutok sa iyong mga intensyon. Tinuturuan tayo ng mga tradisyong Pilipino na tumutugon ang uniberso sa sinseridad. Sindihan ang kandila, hawakan ang bagay na sumasagisag sa iyong mga hangarin, at tahimik na ipahayag ang iyong mga intensyon, kung ito man ay pag-ibig, tagumpay, o personal na paglago. Sabihin ang iyong mga layunin ng may paninindigan, at magtiwala na nakikinig ang uniberso, handang tumugon sa tamang panahon. Mahalaga para sa Pisces ang visualization. Isipin ang iyong sarili na namumuhay sa buhay na iyong ninanais, damhin ang kagalakan, kapayapaan, at pag-ibig na parang naroroon na ito. Bawat isip, bawat damdamin, ay nagiging hibla sa tapiserya ng iyong kapalaran. Sa pamamagitan ng pag-visualize ng iyong ideal na resulta, iniimbitahan mo ang mga enerhiya na kinakailangan upang maisakatuparan ito. Sa usapin ng puso, ito ang pagkakataon mo upang yakapin ang pagpapatawad at kaliwanagan. Pakawalan ang mga bagay o damdamin na hindi na nakatutulong at magbigay ng espasyo para sa mga koneksyon na tumutugma sa iyong kaluluwa. Madalas na binabanggit sa pamahiing Pilipino ang mga ritual ng paglilinis sa pamamagitan ng paliligo gamit ang mga halamang gamot, pagsindi ng insenso, o pagdarasal na tumutulong alisin ang negatibong enerhiya at tanggapin ang mga biyaya. Ang mga simpleng gawaing ito ay nakatutulong na i-align ang iyong vibration sa uniberso, akitin ang mga kinalalabasan na iyong hinahangad. Pisces, tandaan na ang kapalaran ay hindi isang malayong pangarap, ito'y nangyayari ngayon.
Ang mga desisyong gagawin mo, ang mga ritual na isinasagawa mo, at ang tiwala na ibinibigay mo sa iyong sarili at sa uniberso ay lahat ng gabay patungo sa iyong pinakamataas na landas. Yakapin ang bawat sandali bilang pagkakataon upang i-manifest ang buhay na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Tinatawag ka na ng uniberso, Pisces. Buksan ang iyong puso, ituon ang iyong isipan, at kumilos ng may intensyon. Ang mahika ay sayo upang likhain, at ang gabay na natanggap mo ay ang susi upang mabuksan ang mga biyaya, pag-ibig, at kaliwanagan na naghihintay. Pisces, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito sa mga mensahe ng uniberso, tandaan na ang iyong puso ang hawak ng susi sa iyong kapalaran. Bawat baraha, bawat bulong, at bawat palatandaang natanggap mo ngayon ay paalala na hindi ka kailanman nag-iisa, ang uniberso ay kasama mo, ginagabayan ang iyong mga hakbang, at pinapaliwanag ang iyong landas. Dalhin mo ang mga pananaw na ito, Pisces. Magtiwala sa iyong intuisyon, pahalagahan ang iyong damdamin, at yakapin ang maliliit na ritual, panalangin, at intensyon na nag-aalin sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang mga hibla ng iyong kapalaran ay naghahabi ng isang tapiserya na mas maganda kaysa sa iyong maisip, at ang mahika ng uniberso ay laging nasa iyong abot. Buksan ang iyong puso, kumilos ng may layunin, at hakbangin ng buong tapang ang mga biyayang naghihintay sa iyo. Nagsisimula pa lamang ang iyong paglalakbay, at handa na ang iyong kaluluwa na magningning. Community Post. Pisces, may mensahe ang uniberso para sa iyo. Naranasan mo na bang ang ilang tao o sandali ay patuloy na bumabalik sa iyong buhay, parang sinusubukan ka ng uniberso na sabihin ang isang bagay? Ngayon, tinuklas natin ang mga nakatagong katotohanan ng iyong puso at kapalaran, ibinunyag ng tarot ang mga lihim na maaaring baguhin ang paraan ng iyong pagtingin sa iyong landas. Sa pag-ibig, buhay, o personal na paglago, ang mga enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Handa ka na bang yakapin ang iyong kapalaran, magtiwala sa iyong intuisyon, at i-manifest ang mga biyayang nakalaan para sa iyo? Mag-comment sa ibaba kung naranasan mo na ang hatak ng tadhana, napansin ang mga palatandaan mula sa uniberso, o nakaranas ng mga sandaling tila tinatawag ka ng kapalaran. Ibahagi natin at tuklasin ang mahiwagang paglalakbay na ito ng magkasama. #Pisces #TarotReading #Kapalaran #Mahiwagang Gabay #FilipinoAudience #SpiritualJourney #Manifestation. Hey Pisces mula sa Pilipinas! Naramdaman mo rin ba ang hatak ng kapalaran? Minsan, ang uniberso ay nakikipag-usap sa pinakatahimik na paraan, at ngayon ay direktang bumulong sa iyong puso. Magtiwala sa iyong intuisyon, sundan ang mga palatandaan, at alamin na bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa pag-ibig, kaliwanagan, at sa iyong tunay na landas. Sama-sama nating yakapin ang paglalakbay na ito.